Malaki pala na itutulong na ito dun sa mga diabetiko dahil pag kumakain tayo ng singkamas, na wala siyang glucose eh. Nakakababa pa siya ng ating blood sugar.
Alright. Ang topic natin ngayon ay health and nutrition benefits of singkamas.
Panahon ngayon na singkamas.
Ah, ngayon?
Oh, dahil summertime, at uh, syempre gusto nating mag-rehydrate, gusto natin ng malamig sa katawan at watery na fruits.
Mm. Mm. Oh.
So, isa si singkamas sa tinuturing nating napakasarap kainin.
Oh. Tama.
Basic, mura, available sa ating bansa.
Mm-hmm. Sa lahat.
Oo.
Okay.
Wow. Pero, pero may mga, kasi kain lang tayo ng kain.
Oh, ito po ang uh, trivia. Opo.
Ang nakakalimutan nating alamin, ano ba ang meron dito? Bakit okay siyang kainin?
Tama. Tama.
O ano ang meron dito para hindi ko naman siya kainin?
Mm. Ito, ito po yung mga benepisyo ng singkamas sa ating katawan. Unang-una po, rich in vitamin B six. May, okay?
Aha.
May help to assist, okay, cogni- ano, cognitive functions.
Oh, pag sinabing cognitive functions, yan po ay dito po sa ating utak.
Oy.
Para hindi tayo madaling makakalimot, active yung pag-iisip natin, maganda ang memory natin.
Mm-hmm.
Yun ang ibig sabihin ng cognitive function.
Mm-hmm.
At isa sa pinaka-importante para ang utak natin ay well-balanced at oo, hindi siya antukin, active siya, kailangan natin ng vitamin B six.
Mm, well balanced. Oh.
At isa, si singkamas na merong maraming vitamin B six.
Alright, so it is about of a process ng ating uh, brain.
Oo.
Alright, so include the domains of perception.
Oo.
Ayan, kagaya ng binanggit nito, memory, learning, attention, decision making, and language abilities.
Oo. Mm-hmm. Aha. Oo. Yan. Kita nyo, ganun kaganda yung vitamin B six.
Oh.
At pinakamarami niya makukuha natin sa singkamas.
Mm, alright, ito naman po ang susunod, contains dietary fiber, potassium, iron, copper, and nitrate.
Oh. Oo.
Oh, nitrate.
Na, na kung saan meron siyang mineral na nakalasulat dyan, no?
Opo.
Meron din siyang dietary fiber. Para saan naman daw yun?
Mm.
Basahin mo.
Ayan, which may benefit heart health by lowering cholesterol <laughs> levels. Okay.
Imagine, dahil dun sa mga laman niyang nutrisyon na ganyan, makakatulong din pala si singkamas para makababa ng kolesterol natin.
Tama. Alright. And reducing blood pressure and improving circulation.
Wow! Oh! See, kasi nga, nakakatulong na malaki yung binanggit nating nutrients and minerals na meron kay singkamas for our cardiovascular system.
Mm. Alright. Hindi lang yan. Napakarami pa. Helps the digestive process and reduce risk of constipation.
Oh, dahil may mga fibers siya eh.
Ayan. Opo. Okay. Ito pa.
Oo, ano pa?
Uh, through, okay, through rich dietary fiber content. Okay. Next, rich in iron.
Ha?
Ayan.
Iron?
Manganese.
Ma- manganese?
Manganese.
Oh.
Ano pa? And copper.
At saka copper.
Ayan. Siyempre, content that may have the potential to provide for strong and healthy bones.
Bones.
Alright.
Ah?
Galing.
So meron pala itong iron na alam natin kailangan-kailangan. Iron, potassium, and copper.
Apo.
Ma- manganese also. Na kung saan, yun naman po ay essential nutrients na kailangan for bone health.
Manganese.
So, pati pala ang buto makikinabang pagka may tamang nutrition tayo pinapasok.
Oh. May help to boost in the immune system and fight against illness through its vitamin, rich vitamin C content.
Ah?
Oh.
Ayun ang hindi natin alam dahil hindi naman talaga maasim itong si singkamas, napakarami rin pala na itong laman na vitamin C.
Oh.
At alam natin ang Ang vitamin C ay pampalakas ng resistensya o ng tinatawag na immune system.
Mm.
So, hindi lang porkit hindi siya maasim, wala na siyang vitamin C.
Mm.
Meron din po si singkamas na lamang vitamin C.
Alright. Tsaka parang yung ibang prutas din tsaka gulay, di ba?
Wow!
Iba-iba lang lasa.
Marami. Oh.
Oo, pero marami silang benefits.
Ganun, ganun katalino pagkakalikha ng Panginoon.
Ang galing. Amen.
Ang hirap, ang hirap unawain. Pero hanggat hindi natin nauunawaan, kasi si Lord lang ang lumikha niyan. Yeah.
Tama. Kaya, kaya after nito, gawin niyo po yan.
Sarap, no? Oo.
And then, is a nutrient-dense food that is low in calories and high in fiber and water.
Oo. Okay? So, hindi siya talaga makakataba kasi low calorie yan.
Alright.
Okay.
Okay. Studies show that eating singkamas can decrease blood sugar level.
Oh. Oh, malaki pala na itutulong nito dun sa mga diabetiko dahil pag kumakain tayo ng singkamas, na wala siyang glucose eh. Nakakababa pa siya ng ating blood sugar.
Alright. At ito po, at ito yung nakaka-excite.
Galing. Even though, ha?
Abo.
Even though, kung mapapansin nyo, pag kumakain tayo ng singkamas, parang matamis siya.
Mm. Mm-hmm.
Pero nakabababa pa ito ng blood sugar.
Okay, Doc.
Wow.
Yung susunod nating babanggitin, yung mas nakaka-excite pang ipaalam sa kanila.
Oh. Sige, ano yan?
Okay. Improve insulin sensitivity and help you feel full longer.
Oh. Iyon ang sinasabi natin.
Oh.
Oo, dahil ang singkamas ay nakabab- nakabubusog, yung, yung sensitivity ng katawan mo sa insulin, hindi na ganon.
Opo.
So, hindi na uubos, uh, ng, ng, hindi nagiging waste yung insulin na kailangan, yung hormone na insulin na ginagawa ng sarili nating katawan para manunog ng glucose dahil sa kanya.
Mm. Oo. Opo. Alright. Kaya yung mga pasyente natin na nag-undergo, oo.
Wow! Diabetiko. Oo, yung mga diabetiko.
Yon.
Naku, napakaganda pala.
Isama nyo sa
Napakaganda pala ng singkamas para sa inyo.
Alright.